Itong ISIS, pati yung lumaban dyan, kasama nila. You know, I cannot, I was asked uh, if I could negotiate. I tell you now, patayin na ninyo lahat ng hawak ninyo, hindi ako makikipag-usap sa inyo. I will not negotiate. Wala akong pakialam kung anong gawin ninyo ngayon dyan. You do it. Because pag abot ng panahon, kung kakaintindi kayo ng Bisaya, I will not spare your life. My order really is just to kill you. Pumunta kayo dyan, makipagpatayan, ibigay namin sa inyo ang gusto ninyo. Nagpipigil-pigil lang ako, so timpla-timpla lang muna tayo. We fight it's uh, just like a police uh, law and order thing. Pero kung sabihin ninyo na you'll try to come here to terrorize and establish your order, ah, my order really is to shoot you and to shoot you dead. Kaya kayo, kayo, kung hindi kayo sigurado kung saan kayo, tumabi muna kayo. Tumabi muna kayo kasi uh, uh, at this time that it's too late to be talking about peace. I will not talk to you. Anong sabihin ng mga tao, yung mga leader nila, wala akong pakialam. Kaya kayong nandyan, lumaban na kayo ng kasi ang order ko talaga, dalhin ninyo ang ulo ng mga putang inang yan. Kayo lang ba ang marunong mag... So, yung mga kanina about talking about peace, forget it.